Wow, nakakatakam po mga kadilag.
Wow!
Charan!
Oh, sarap eh.
Wow! Oh, yan ay buttered garlic. Ah, yan ay spicy buttered garlic uh, crabs.
Ay, spicy ito. Wow. Bango pati. Eh, anong part ng alimango gusto ko? Sige nga.
Lahat.
Mali. Oh.
Alin?
Hindi, alin part ang ang favorite ko?
Pwede yun tiyan.
Mali.
Alin?
Basta luto mo.
Oo no. <laughs>
<laughs> Basta luto mo ay.
Hello po mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay lulutuin ko na po yung alimango na binili po ni Tita Ninang para po sa amin, kala Ate Nels po. Kasabay po noon yung pagbili ng bangus para sa Team Marites. Yan, thank you so much po ulit kay Tita Ninang. Ayan, bali yun po yung ngayon ko lang maluluto dahil kagabi po ay may banding po ang Team Hitik at naroon po kami. <laughs> Doon po kami nag-dinner ni Kagwapo lang. Ay si Kagwapo lang po ay minessage ko ngayon na sabi ko dito na po siya mag-dinner. At yun naman pong alimango ay napakuluan ko na po yun bago ko po ilagay sa ref para po ma-make sure na maayos pa din. At ako po ay papunta na sa kusina. Bali, ang gagawin ko pong luto dun sa alimango ay spicy butter garlic crabs. So, mabilis lang naman po yung lutuin. At ito po yung alimango. Ito nga po ay aking pinakuluan at inireflaang. At siya naman ay fresh pa. Bali ako ay maghihiwa din po muna ng bawang. Ito na po yung bawang at saka po sili. At ngayon naman po hihiwain ko na tong alimango. Ito po yung malaki. So ito po ay babae. Oh, wow. Sumalisik po yung ano, laman. Wow. Ayun. Taba.
At ako po ay mag-uumpisa ng magluto. Umuulan lang po kaya naririnig ay pagpatak ng ulan. So lalagay ko na po itong butter. Tamang-tama dahil kami ay may butter sa rep. Ito pong dairy cream. Halos kalahati pa po ito. Lalagay ko na din po itong bawang. Ako po ay mag-iimbento ng sauce. <laughs> Basta po ang ano na ay butter, garlic. Yan, ngayon naman po ay lalagay ko na itong Mama Sita's oyster sauce. Maglalagay din po ako ng liver spread. O ito po rin. Subukan ko po kung anong lasa. At bali yan po ay lalagyan ko din ng Sprite. Kalahati lang po. Lumalapot na po yung sauce. Dahil po siguro dun sa Rino o sa liver spread. Lalagyan ko din po yan ng paminta. Ganon din po ang asin. Dahil okay na po yung sauce, ay ilalagay ko na po itong alimango.
Ayan. At lalagay ko na din po itong sili. Anghang. Akin pong hahaluin. Yan. At konti na lang po at uh, aahonin ko na ito. Pinapaipaig ko lang po yung sauce. Masarap mga kadilag yung sauce, in fairness. <laughs> Nung nilagyan ng liver spread. Bagong recipe. At imbento lang po. Malasa. Kaya ako naman mga kadilag nilagyan ng liver spread. Ay wala po akong nabili malapit dito sa amin nung tomato paste. Kaya naisip ko gawing alternative po yung liver spread. At masarap naman ang kinalabasan. Tinikman ko na po. Pero mamaya ay malalaman kung totoo nga. <laughs> Sa mga kakain. At update po mga kadilag, mukhang luto na po ito. Ang ating spicy buttered garlic crabs. Mm. Aahonin ko na din po. Dahil masarap ay may sauce na mababahog po sa rice. <laughs> Ayan, at naisalin ko na po. Ito pong alimango na akin pong niluto. Wow, nakakatakam po mga kadilag. So, bali, inaantay ko na lang po si Lug, si Kagwapo lang. Thank you po ulit kay Tita Nina. Ngayon po yung sauce pa na natira. At dumating na po si Kagwapo lang. So, I have a surprise for you.
Ano yan?
Charot, <laughs> kahit nasabi ko naman na kanina.
<chuckles>
<laughs> Buksan mo yan ah.
Wow!
Charan!
Oh, sarap ano eh.
Wow! Oh, yan ay buttered garlic. Ah, yan ay spicy buttered garlic uh, crabs.
Ay, spicy ito. Wow. Bango pati.
Mm, yan ay aking luto.
Kaka-excite. Mm.
At yan ay from Tita Ninang. Yung alimango.
Ay, thank you po, Tita Ninang.
Di ba, naalala mo nung ano, nung tayo, oo, nung tayo bumili din ng bangus for Team Marites na pinapabigay ni Tita Ninang.
Ay, yung tayo nasa palaisdaan. Oo. Oo.
Tapos yan, kaya din siya daw nagbigay ng crabs na one kilo.
Mm.
Ay dahil si Tito Ninong, yung asawa ni Tita Ninang, ay malapit ng birthday.
Mm.
Kaya yan.
Ah, oo.
Kumbaga daw ay parang celebration niya na yun.
Celebration. So, thank you so much po kay Tita Ninang at advance happy birthday kay Tito Ninong.
Kaya yan.
Yeah.
Ayan, advance happy birthday po.
Mm.
<laughs> So kami po inauna nang mag-celebrate with crabs.
Sarap, no?
<laughs>
Hmm. Ayan na tayo kumain na at parang oo, nakita ko yun.
Oo. Nakatatakam ka na.
Sarap na ito.
Mm, ay kinahintay ko at dito sa bahay, Si Mama hindi kumakain ng crabs at si Bawal.
Mm.
Tapos ay si Indong naman ay parang hindi rin gusto ang crabs.
Mm.
Parang siya daw ay nangangati. Parang gano'n yun siguro.
Oo, mm, allergy, mm.
Oo. Si allergy din sa hipon ay.
Oo, ah.
Kaya ano, oo. Tapos si Bibi naman kumain sa kasama yung ano.
Mm. Ay. Oh, ito na may madami, adi atin na lang, oo, pag ah, akala ko'y <laughs> hindi at dito na lang at para ating, ah, ito ngay celebration para kay Tito Ninong ay.
Pambukas. Abay, oo. Hindi nata pati. <laughs> Ay, pwede ka namang mag-take out. Ah, wow.
So ano, let's eat.
<laughs> Let's eat.
Let's eat mga kadilag.
Yan, at nakahain na po. Nakakuha na po kami ng rice. Ni Kagwapo lang. So, yan. Lugs, ito yung ano din ha, sabaw.
Ay, mm, wow.
Sauce na yan, sauce. Tapos pinagtimpla din kami ng juice. Lychee. Lychee flavor. Oo, oh, nagkakaingay ang mga aso.
Let's eat mga kadilag.
Let's eat. Talagang ikaw ay inintay ko.
<laughs> So before we eat, tayo muna ay magpe-pray.
Mm-mm.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Panginoon, maraming pong salamat sa pagkain na nasa harap po namin ngayong gabi. Pagpalain niyo, Panginoon Diyos, maging kalakasan ng aming pangangatawan. At sa mga naghain, Panginoon Diyos, sa nagkaloob, Panginoon, kay na Tita Ninang, kay Tito Ninong, Panginoon, pa ibalik po ninyo sa kanila ang siksik, liglig at umaapaw na mga biyaya. Ito po aming samong dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Okay, let's eat.
Let's eat. Happy birthday to you.
Yan, happy birthday.
<laughs>
Oh.
Ayun, oh. Ito ang uy.
Ah, <laughs> sorry, sorry.
Ah, dyan ka excited din.
Yan.
Kunin mo na yung malaking part.
Ito ay spicy.
Mm, same ito ah, same lang yan.
Ah, same lang. Dito tayo kukuha.
Mm.
Wow.
Bagay, pwede din pala dito.
Yan, pwede dyan.
Spicy yan, Lugs, ha?
Mm.
Kamusta?
Masarap.
We, walang halong showbiz.
Walang halong showbiz. Sarap siya mga kadilag.
May bago akong invento diyan eh. Nilagyan ko ng liver spread.
Ano? Wow! Ah, yun ang iyong ano?
Pampalasa, imbis na tomato paste.
Aba, maanghang nga pala ito. Huwag mo masyadong damihan, maanghang.
Mm. Kaya nga, spicy.
Mm.
<laughs> Konti lang po yung rice ko at gabi na.
Mm. Ako'y ngayon na lang ulit mag-ano ng alimango.
Kain po. Ako din. <laughs>
Sarap. Kain po tayo.
Ganado.
Mm.
Kami po ay occasional lang nagkaka <laughs> nakakakain din minsan han eh.
Um,
Ng ganito.
kapag ka ano, madalas ay pag nagsasama ang team, team Hitik at nalo sa atin Nels, saka sina Bossing.
Mm. Mm.
Ay yun, pero tayo hindi bibihira tayo makano ng ganito. Kaya pag tayo nakakakain ay laging excited.
<laughs> Excited na.
Alam mo na kung anong paborito kong part sa alimango.
Alin?
Yung gusto kong part. Alam mo na kung anong gusto kong part.
Ano?
Hindi, tinatanong nga kita eh.
Ang ganito. Okay.
Alin? Yung taklob o yung tinatakloban?
Yung tinatakloban.
Mali.
Alin? Yung taklob.
Mm.
Out na rin yung aliging. Tama.
Nakakasas ka. Charot.
<laughs> Eh, anong part ng alimango gusto ko?
Mm.
Sige nga.
Lahat. <laughs>
Mali. Oh.
Alin?
Hindi, alin part ng anong favorite ko?
Eh di yun tiyan.
Mali.
Alin?
Basta luto mo.
Oo no. <laughs>
<laughs> Basta luto mo ay <laughs> kahit yan ay yung sipit na maliit o ano.
No. Oh.
Basta luto mo eh. My favorites. Sarap.
Oo nga. <clears throat> Kain po. Grabe yung sauce eh. Masarap.
Oo.
<laughs> First try ng ganayong, ganayong ano, ganayong twist.
Ito.
Ganayong twist.
Mm, sarap. Pag ito natikman ni Becca, ni ano, masarap. Ganito ang gusto nila.
Malasa.
Mm. Nakakawala ng pagod pag ganito. Basta.
five P M po ang out na yan. Ay siya po yung nakaka-uwi mga minsan eight, minsan ay nine.
Mm.
Pinakamatagal ten. Minsan pa kayo lumalagpas pag may event time.
Mm.
Hmm, kwentuhan habang kumakain. Habang rinig na rinig ang kuliglig.
A few inches later.
Tapos na po kami kumain ni Kagwapo lang at busog. Bali kami po'y tigkalahating alimango.
Busog. Mm.
<laughs> Oh, talagang solve na solve.
Mm, sulit na sulit at nabusog pati.
So, sulit oh, masarap. Masarap ang dinner. At after dinner, ay kami po ay inom ng ginger turmeric granules.
Wow. Natural.
Oo.
So, ang benefits na ito ay He- helps keep body cell.
Body cell healthy, prevents, ah, enhances digestion, prevents constipation and vomiting, promotes lowering of cholesterol and glucose level.
Mm. Yun. Yan. So, pwede. Yan ang atang kakapihin.
Oo. Tsaka kaya naman tayo ako iinom nito dahil ito'y dinala mo sa akin para sa aking ubo.
Mm. Yan. Mm.
Tayo ay magtitimpla. Lagyan ko pa ito ng sugar or hindi na. Parang may sugar na ito, Lugs.
Oh,
Ay, nung sila nanay nagawa na ito ay may halo ng sugar eh.
mm, kasama na yun.
Hmm. Turmeric. Ito po ay nabibili sa ano, Pasalubong Center sa Nakar. Tapos po sa Kinipan, honey.
Mm.
Bukas ulit ako uminom nito. Ang gusto po namin ni Lugs ay hot. Kaya nag-init ng tubig. Hop, huwag mong punuin sa akin, kalahati lang. Para mas puro.
Yes,
Oo, oh, ba, napaka-O A naman na yun. <laughs> Ikaw talaga ha. Hop, yeah.
Yan.
Much, much, much later.
Paalis na din po si Lugs. <laughs> Panong oras na din po, ay may pasok pa siya bukas.
Mm, thank you, Kadilag.
Welcome. Ingat pag-uwi.